Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, check-in natin itong rigid fork ng Weapon. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so merong magpapabuo dito sa shop. Ang gagamitin niyang fork, rigid fork. Ito, Weapon. Ayan, so ganito yung box niya. Normal lang na karton na box, nothing special. Okay, so sabi dito sa box, ang model niya ay Lightning. Ang material niya ay aluminum sixty sixty-nine. Triple butted siya. Tapos pang twenty-niner. Okay, so buksan na natin. Yun. So ganun lang yung laman niya. <laughs> Naka-bubble wrap lang siya. Tapos yun na. Wala na. Wala na iba. Tapon na yung box. Parang wala pa akong nakikitang kaparehas nitong Lightning. Parang sa Weapon lang ata nakapag-design ng ganito. Medyo chunky siya na rigid fork. Talagang brusko tignan. Kaya kung balak mo mag-rigid fork tapos ang gulong mo medyo mga malalapad, mas babagay ito kasi malapad din yung fork. Ito yung parang standard na rigid fork na alam natin. So halos ganun lang yung taba niya, di ba? O, sino mas mataba? Ito o ito? Di ba? Ito.
Oo nga no.
So dito sa common na rigid fork na alam natin, yung bladed portion nandito sa likod. Yan. So manipis dito sa likod, pero pagdating dito sa harap, makapal na siya. Pero dito, iba. Nauuna muna yung manipis na part bago yung makapal. So nasa likod yung makapal. Ito yung normal na fork, manipis yung nasa likod. Itong sa Weapon Lightning, makapal yung nasa likod. Baligtad.
Oo nga no.
Para sa akin, okay yung ganitong design. Yung hangin, mahahati dito. Para siyang wind cutter. Medyo mahirap lang i-explain yung aerodynamics pero parang ganon. Mako-compensate ng aerodynamics yung pagiging chunky niya saka medyo mabigat ng konti. Speaking of bigat, timbangin na natin. Ayan. So, ang bigat niya ay eight hundred forty grams. So, check naman natin yung mga welding points. So, dito sa may crown, smooth weld siya. Pagdating dito sa baba, smooth din lahat. Pati dito sa mount ng caliper, smooth weld din siya. Ayos. Check natin yung stock na haba ng steerer tube. Ang haba niya guys ay thirty centimeters.
Konti na lang, one foot na. Ang haba niyan. So tamang-tama siya kung mahaba yung head tube mo, pwede. Pero dahil ilalagay natin to sa maiksing head tube, kailangan natin siyang putulan. Sa paint job niya guys, the usual flat black finish lang siya o matte finish. Ang glossy lang dito yung decals niya. Dito sa camera, kitang-kita, ayan, oh, lightning. Tapos weapon. Ganyan, linalagay pa rin talaga nila yung slogan nila, made for war. Pero hindi mo naman sila makikita sa Iraqi war.
Ang corny, ang corny, corny, corny.
So, tignan natin kung gaano kalakas yung vibration ng legs. Oh, okay. Ang kulit lang ng tunog ng vibration niya eh. Parang kala mo yung ano eh, pang A S M R na ano, yung para siyang theta wave pang mga ano,
Ano, ano, ano?
pang mga pang Buddha, pang Om. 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 <laughs> Parang ganun yung tunog. Siguro kaya ganun yung vibration niya para maka-absorb siya ng impact kapag nasa medyo off-road ka na kalsada. Pwede. So, ito yung clearance ng gulong saka dito sa may crown. So medyo malaki siya. So mga tatlong daliri yung clearance niya. So, sa, kapag ganyan, suspension corrected siya. Medyo mataas na fork siya. So ito naman guys, Maxxis Ardent two point two. So medyo makapal na siya ng konting-konti lang. Saka medyo malaki yung mga shoulder knobs niya. Pero meron pa ring space dito. Yan. Sa palagay ko nga baka kasya pa dito two point four kahit naka-wide rim ka pa. Baka kasya din dito yung mga plus size na gulong. Mga three point zero, two point eight. Okay, so tara, ikabit ko na to dun sa bike ng customer. Ay, dun sa frame ng customer. Okay, so ito na guys. So buo na siya. Ayos, bagay na bagay dito sa red black motif ng frame ah. Weapon frame, weapon fork, weapon handlebar, saka stem, weapon headset. Lahat weapon, weapon everywhere. Kahit budulin siya sa off-road, meron siyang panlaban. Maganda tong fork na to. So yun guys, ang Weapon Lightning Rigid Fork. So kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. Kung may katanungan ka pa dito sa rigid fork na to na hindi ko na-mention dito sa video, comment down below lang. Okay, ayos! Whee!
O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.